Bisikleta para pag-usapan po yung exclusive bicycle lanes at uh, probably gagawa po tayo ng exclusive motorcycle lane sa EDSA dahil babawalan na po natin ang motorsiklo na pumunta sa ilalim sa mga underpass at ganoon din po, hindi na po sila papayagan sa mga overpass.
Hello mga Drive Safety, good evening. Hmm. Narinig niyo po yun, sinabi ni M M D A Chairman Attorney Don. Ah, ito po ay para sa mga kapwa ko na motorista. Okay. Ah, ito naman po ay umi-, opinion ko lamang. Hmm. Bakit mo kailangan tanggalin o bakit hindi niyo po kami pwedeng padaanin sa overpass tsaka underpass? Hmm. Parang di rin naman po kami nagbabayad ng tama, no? <laughs> Okay. So, sana po magiging ikutan namin yan. Yung mukhang lalayo po ata ang ikutan namin yan. Parang pinahirapan nyo naman po kami masyado. Okay? Hmm. Sana pag-isipan nyo naman po ang gagawin yung desisyon para sa mga kapwa ko motorista. Okay? Ah, total, ah, balak nyo na rin naman pong gumawa ng motorcycle lane sa EDSA. Sana padaanan nyo po kami sa overpass at underpass na matatamaan ng motorcycle lane. Okay? Yan lang naman po ay opinion ko lamang. Okay? Pero para sa mga kapwa ko motorista, ano po ba ang masasabi nyo tungkol sa balak gawin ni M M D A Chairman na pagbawalan tayong dumaan sa overpass at underpass sa EDSA? Okay, comment po kayo. Maraming salamat.